Yan nga guys. Malungkot na naman si Choco at umalis si ate. Dinala sa vet si Choco, este si Siopao. Kasi titigas ang poops tapos lalambot na naman. Kaya sabi ko dalhin na lang sa vet. Kasi siguro dahil paunti-unti lang naman yung naipapakain kong lemongrass. Siguro hindi naman masyadong tumatalab. Ayun. Mahirap talaga pag ang alaga ay nagkakasakit. Ayan, intay na naman. Abangers na naman si Choco. O, andito na yata. Andiyan na ba si ate? Buti hanggang alas 5 yung veterinaryo dito. Nadala na namin si Choco. Masigla naman siya guys. Kumakain ng maayos, naglalaro ng maayos, makulit. Kaso nga lang yung poops niya talaga malambot. Kaya syempre, kaysa lumala pa, eh ngayon, sinibisi daw. Nag-PM yung anak ko na CBC daw at saka stool test. Di pa natin alam kung anong binigay na gamot. Choco, lika na! Uuwi din yun si ate. Kasama si Siopao. Eh, nag-aalala din siguro siya. Pupunta dito sa akin tapos babalik diyan sa pintuan. Halika na! Halika na, bilis! Halika na dito. Diyan lang talaga siya. May isip din talaga ang tao. Parang nag-aalala din siya para kay Siopao. So, ayun guys, update ko. Si Choco ay dinala na sa vet ng aking anak kasi, yun nga, pang 3 days na ngayon na malambot ang poops. Gagaling, tapos medyo magkakalaman yung poops. Akala ko magaling na, pero hindi pa pala. Ayun. Hindi umubra ang ating herbal-herbal. Ba't ka nagmamadali?
Hmm?
Ba't ka nagmamadali?
Madali na.
Maglakad. Oh, ang saya-saya na ni Choco, oh. Dumating na ang ate, oh. Oh, Pau Pau, anong sabi ng doktor?
Bait ang si Bebe, ma.
Ha?
Nagpabarya ako sa kanya ng 500.
Bakit? Wala kang pamasahe. Ang mabait naman.
Ang sungit. Ang sungit ng nasakyan ko. 150 hiningi.
Anong sinakyan mo?
E-bike.
Grabe naman yan. Eh, baka talagang ganun. Ayan ang mga gamot ni Choco. Mga pagkain. Ay, ni Siopao pala. Excited na naman yung isa. Ano to? Ito yung niresetang gamot.
Pagkain.
Ah, pagkain ni Choco? Ay, ni Siopao? Siopao! Anong sabi ng doktor? Ano, nag-donate na naman ikaw ng pagkain. Napakagastos mo. Nag-donate ka na naman doon sa doktor. Grabe. Huwag lalabas ha.
100 yun.
So, ayan.
Ayan, may dalawa siyang gamot.
Ayan ang resibo, guys. Magkano na naman ang binagsak ng...
2.5.
Ay, 2,450.
2,570.
Ah, 2,570? Nasaan ang ano?
Hiwa-hiwalay kasi kasama pa yung mga pagkain at gamot. Ayan. Gastos-gastos ni Pau Pau. Ah, wala, tama, bumili ka na ito kasi wala na. Paano mo inuman yan? Lagyan mo na ng tanda sa ano kasi para alam natin. Ayan, naubusan na kasi kami ng Vitality ni Choco. Bumili na rin. Ayan. Hindi tayo talaga pwedeng mag-rely sa herbal-herbal. <laughs> Gagaling, hindi gagaling.
Wow!
Asa na yon? Baka nasa labas na naman. Ayun si Kisame, oh, nakikimeron. Ka na kaagad. Pasok doon. Pasok. Pasok. Basa dito, kalilinis ko lang eh. Pasok. Doon mo muna sa kulungan niya yan. Ayaw naman kumain eh. So, ayan. Kakatapos lang uminom ng gamot ni Siopao. Naglalaway na naman siya. Ganon daw talagang reaction dito sa gamot na to. Maglalaway. Ayan. Sana gumaling na. Yan na si Siopao. Pau Pau. Kulong ka muna kasi naglalaway ka eh. Ayan yung pagkain niya. Pahinga lang ha. Dami po pang poops kagabi. Pahinga muna yung tipaw-paw. Tipaw-paw. Hindi na mamansin yan. Masama ang pakiramdam niyan. Tulog lang siya ng tulog. Hindi naman siya pumayat. Umimpis lang yung kanyang tiyan. Kumakain naman, umiinom, makulit. Shh! Pagaling na yan, Tipaw-paw ah. Miss na ni Mama ang kulit ng Tipaw-paw. Tipaw-paw. Ah, Tipaw-paw na makulit. At tutulog. Kaiinom lang kasi ng gamot kaya medyo inantok. Sige, diyan ka lang. Hindi ka naiistorboy ni Mama. Okay, oh. Tulog pa si ate, huwag kayong maingay. Puro kayo kahulan ng kahulan, ha, Clover, ha. Walang iihi dito, katatapos ko lang maglinis. Kayo din. Walang iihi doon, lalo ka na haba. Walang iihi doon. Huwag mo kong daanin sa pasagot-sagot mo, ha. Pagka ganitong hindi pa iinit ng maayos, palagi umuulan.
Ayan guys, oh, sisilip ang araw tapos uulan. Sumilip pero mainit. Pero mamaya uulan. Ayan. Ayun yung mga inihian nyo, oh. Kalalaba ko lang, oh. Mga sapin ng upuan, oh. Tsaka mga pads nyo. Tapos kukonsumihin nyo pa ako. Makulit-kulit kayo, ah. Ayan. Sumilip na ang araw. Sana makatuyo tayo ng sampay. Mahangin naman. Hindi masyadong mainit. Ayan, oh. Huwag iihi sa loob, ha. Lalo ka na haba, matigas ang ulo mo. Kulit ka. So, ayun nga. Hindi nadala sa herbal si Siopao. Kaya dinala na sa vet kahapon. Ganun nga guys, kapag ka hindi nadala sa herbal, eh dalhin na natin sa vet kasi 3 araw na yung kanyang pagpupops eh. Though may laman-laman naman, pero mahirap na baka lumala. Buti na lang amoy biyases lang daw. Yun. Aside sa CBC niya at saka sa stool niyang chinek, wala namang ibang nakitang sakit. Yun lang. Ewan ko kasi ang hilig niya kasing magdila-dila kung saan eh. Imagine mo yan, nagkakasakit pa kayo. Mineral water na yung nasa inuman nyo. Ayan o, mineral water nilalagay ni mama dyan tapos nagkakasakit pa kayong lahat. Kasi ang kukulit nyo eh. Saan-saan kayo nagsususuot. Si Siopao mahilig maghabol ng mga ipis-ipis, mga lumilipad-lipad. Ayan, lalo ka na. Huwag makulit ha. Pag kayo nagkakasakit, masyadong magastos, alam nyo namang may pinagkakagastusan tayo eh. Ikaw, ano naman problema mo? Ikaw. Oh, tingin-tingin na naman sa labas. Walang lalabas ngayon. Baka makasagap lang kayo ng sakit, umuulan. Marumi sa labas. Dito na lang kayo sa loob ha. May sakit si Siopao. Bantayan mo, itim. Bantayan mo si Siopao ha. Hmm? Kulit-kulit niyan. Lahat kayo makulit. Lalo ka na. Ihi ka ng ihi dito sa loob. Ang dami-dami laging labahin. Magastos sa tubig. Sa sabon. Nako. Kaya yun nga guys, mas gusto ko pang matakaw silang kumain, makulit kaysa yung may sakit. Kasi nakakapag-alala. Bukod sa magastos, di naman sa lahat ng oras eh may panggastos tayo. Kaya ayan, Tiis-tiis lang muna. Sana gumaling na sa gamot na ito para ayos na. No? Sana gumaling na si Siopao, no, haba? Wala ka na namang pake. Huwag kang pupunta sa sala. Ihi ka na naman doon. Kapapalit ko lang ng sapin ng upuan. Dadaanin mo lang ako sa paawa-awa mo. Babay ka na. Haba. Babay ka na sa pants mo. May pants ka ba? Oh, meron. O sige, bye-bye. Bye-bye po. Mamaya ulit. Siopao. Laging nasa tabi ng mga plato yan. Sama pa pakiramdam? Magaling na? Hindi magaling ang herbal ni Mama? Ay, hindi magaling ang herbal ni Mama. Inom-inom ikaw ng ano, oh. Ng... Anong ininom ni Siopao Pao? Dextrose powder. Dextrose powder ang ininom niyan para gumaling. Tapos, lemongrass. Galing-galing ng herbal ni Mama. Galing-galing. Pinkish na ulit ang mga bibig. Nag-aabang na naman ng ipis. Kaya nasisira ang tiyan eh. Mamaya ubusin mo to ah. Dextrose powder yan. Para gumaling na ng tuluyan. Inom-inom dextrose powder yan. Pinkish na ulit ang nose-nose, oh. Galing-galing naman. Nag-aabang na naman ng cockroach. Kaya yan nagkakasakit eh. Aray, aray. Nangangagat na, nangangagat na. Magaling na yan. Nangangagat. Nangangagat-kagat na yan. Badbad na ulit. Ay, magaling ka na ba? Magaling na ba yan? Magaling na? Magaling na yan? Masigla naman siya eh. Basa lang ang puwit. Nangangalawkaw pa. Maldita pa rin. Bad boy pa rin. Bad boy. Bad boy yan. Bad boy. Bad boy Ichopaw. Bad boy Ichopaw. Aray, aray, aray. Kakagat mo ko eh. Bad boy yan. Bad boy. Bad boy.
Yan si Kisame, bagong ligo. Sarap ng tulog, bagong ligo. Tapos ginugulo mo. Hmm? Ginugulo mo yan, Siopao. Sana gumaling na siya. Medyo basa-basa pa yung tae. Este, poops. Sorry sa kumakain. Poops. <laughs> Poops. Nangangawkaw ng mga dumadaan, oh. Patulan ka niya ni Itim. Patulan ka ni Itim. Patulan ka ni Itim. Siopao. Siopao. Ala, sige, linisin mong sarili mo. Yung mga laruan niyo, oh, nasa upuan na naman, oh. Sinong nagdala nun doon? Hmm? Mga taguan mo yun, ah. Kala mo may bata dito, puro pusa. Pusa at aso.